One more time. Five, six, seven, go! Ah, ah, laki talaga, Day. Sa akin, eto lang makukuha ko talaga o ganyan. Sa kanya, ganun talaga, Day. Ulitin natin. One, two, go! Oh, oh, di ba? Oh, huli! Tingnan nyo, Day. Huli talaga, oh. Ayan, maraming maraming sa taga saan ka?
Cotabato.
Cotabato, ang layo yun.
Ah, Yoshida, Yoshida.
Doko?
Yoshida.
Yoshida, wakaranai. <laughs> Ayan. Ah, in Japan. Ah, living in Japan. Honto deyo?
So desu.
Ah, sudisu. Ah. <laughs> Ay, gusto ko yun. Sudisu. Ah, di ba? Nansai desu ka?
さんじゅうよんさいです。
Ah, saan yun yung disu? <laughs> Ang nandalaw na, disu, disu lang. <laughs> Ayan. Oh, kumustahin mo muna ang mga kababayan mo na nandito ngayon.
Kumusta kayo mabuhay mga taga Yoshida?
Ah, di ba? Masaya ka na nun.
<laughs> Sobra.
<laughs> Di ba? Maraming maraming salamat. Beso muna. Beso muna, sandali. Sa bilbil ako bibeso. Ayan, thank you. Maraming salamat. Palakpakan natin si ate. Di ba? Walang hiya. No, walang hiya, no? Gumanon talaga siya, day. Kahit ang laki ng bilbil, day. <laughs> Ayan, thank you so much, and now, ladies and gentlemen. So, ako, akin na to. Co-host kita, di ba? <laughs> Ah, ikaw tumawag, ikaw tumawag. Sabihin mo, ladies and gentlemen, let us welcome
Sidlakan Companies.
Dance. Uy, anong company? Hindi, hindi sila hakin kay Shaday. Pag sila tinatawag mo na, ang hakin kay Shaday. Baka may hakin pumunta dito mag-recruit. Ulitin natin. Ladies and gentlemen, let's welcome!
Sidlakan Dance Company.
Ay, perfect ka na, Day. O, ang talent fee pa.